Hello guys! Ayan, dahil malapit na nga ang Pasko, ayan, magpe-prepare na tayo ng mga pang-exchange gift ng anak ko. Ayan, maaga ako nagbalot guys. Ayan, pang-exchange gift to ng mga anak ko, mga be. Ayan, kailangan ready na tayo para hindi tayo magahol sa budget guys. Ayan, kasi ang dami, ang dami, ang dami guys. <laughs> Ang dami guys. Sunod-sunod ang ating pagkakagastuhan ngayon. Darating na Christmas party ng mga Junakis. Kaya ayan na guys. Mag-ano tayo? Dikit-dikit na tayo. So ayan na guys. Maglalagay na tayo ng tape guys. Ayan, tape. Tape. Marunong magbalot guys. Ayan, lagyan na natin ng marunong guys, mag-ano guys. Tupi guys, tulungan mo ako guys. <laughs> Guys, ano na ba guys? Ayan, lapit na. Ayan. Titape natin yan guys. Ayan. Titape natin. Kailangan tumake ka be. Be, kailangan dumikit ka be. <laughs> Ayan guys. Lapit na tayo. Close I don't want to and go at a chitty chitty sola sola alala. Uy, ito na be. Be, ito na be. Tapos na tayo be. Ayan. Hindi ka talaga marunong magdikit, be. <laughs> Be, hindi ka marunong magdikit.
Ayan mga be, nakabuo na ako ng isa. Ayan, marami pa tayong ibabalot mga be. Ayan, thank you for watching mga be. Ito yung mga be. Bye-bye!